Sa gitna ng sunod-sunod na balita patungkol sa hiwalayan na nangyayari ngayon sa pagitan ng mga celebrity couples na magkasama ng ilang taon, naging usap-usapan na rin ang tila paghihiwalay nina Sharon Cuneta at dating senador na si Kiko Pangilinan. Sa gitna ng mga usapin patungkol sa mga paghihiwalay ngayon ng mga celebrity couples na kinabibilangan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, Kim Chiu at Xian Lim, Sarah Lahbati at Richard Gutierrez, Mavy Legaspi at Kyline Alcantara, naging matunog rin ang haka-haka na nanganganib na ring magtapos ang relasyon nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Nagsimula ang usaping ito nang magbahagi si Megastar ng isang cryptic post sa kanyang social media patungkol sa loyalty at kusang pakikipaghiwalay para sa sariling kapakanan. Ayon sa naging pahayag ni Sharon Cuneta, isa siyang loyal na tao at hindi siya mang-iiwan dahil mayroon na siyang iba, kundi para ito sa kanyang sarili. Para sa kanyang peace, sanity, respect at dignity. Lalo pang lumakas ang issue na sa binggit na sila ng paghihiwalay ni Kiko Pangilinan dahil sa pagsisiwalat ng megastar sa kamakailang vlog ni Luis Manzano, kung saan sinabi niya na natupad na ang lahat ng kanyang kahilingan sa buhay maliban sa pagkakaroon ng stable marriage life. Inamin rin ni Sharon Cuneta na bagamat matagal na silang nagsasama ni Kiko Pangilinan, ay hindi pa rin nila naiiwasan ang mga struggles nilang bilang mag-asawa. Isa sa mga dahilan nito ay ang magkaiba nilang priorities sa buhay. Samantala, may mga nagsasabi naman na normal lamang na pagdaanan ng isang pamilya ang pinagdadaanan ngayon nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Marami rin ang naniniwala na malalampasan pa rin nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan ang kung anumang pagsubok na kinakaharap nila ngayon.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!